Lalabas po yung sasakyan. Ma'am, doon na lang po kayo sa tabi. Para paglabas po ng sasakyan. Napakadilim, napakadilim. Walang ilaw.
Pag nakapag ina duty tayo ng D S I sa street tayo.
Alright, so yun, magandang magandang gabi sa atin mga kamamay, no? So yun, updates tayo ngayong gabi. At yung pagdating ng mga barko, no? At yung pag-alis ngayon na naman. Uh, time check tayo mga kamamay ay anong oras na ba ngayon? Alas otso tres na mga kamamay, no? Ng gabi. Alright. Gabi nga, alangan araw. <laughs> Disclaimer, no? So yun, si otso mga kamamay, andito na, no? Uh, dumating po ng uh, alas otso. And galing pa rin naman to ng uh, Marinduque mga kamamay, no? So usually, yun pa rin naman talaga ang kanyang uh, schedule, no? And babadawran pa. Uh, sa umaga, na dating po ito ng umaga mga alas nuwebe, no? Si otso. Then aalis dito ng eleven thirty. Tapos yun, babalik ng ganitong oras, no? So ito na nga po mga kamamay. Alright, so yun. Shoutout nga pala dun sa mga taga G I S, no? Yun, uh, napaka-supportive talaga ng mga idol natin dyan. Ito na. Mga pasahero, bababa na. Oh. Yun. Aray, aray ko po. Di ba nagliwanag? Mamaya po, mamaya na po. Yun, nagbaba na, oh. So excited! Shoutout nga pala dyan kay Kapitan Anton, no? So yun, napakabait ng Kapitan dyan na uh, nilibre pa nga ako ng ano niyan, uh, Gatorade doon sa gates, no? So naglabas po yan, tapos eh, pagbalik may bit-bit ng Gatorade. Yun, binigyan ako ng Gatorade. Sabi ko eh, kay Kapitan eh, ay tamang-tama in cup at napakainit, wala akong kuryente at tubig <laughs> dito. Kaya yun, binigyan akong ano, uh, Gatorade ni Kapitan Anton. So yun, God bless Kapitan Anton. Go. Pasok na. <laughs> Yun, lagyan ng sapin. Chief, gandang gabi. Ang daming pasahero sa gabi pala, oh. Yun, labas na daw. Salamat daw. Oops, dandahan. Daming pasahero. Dag, daghan, do, daghan. Sinong lilipat? <laughs> May lilipat na pala.
Boss, kapal niya na. Boss,
Ah, wala nang kwarta.
<laughs>
Oo, gama ka bainte.
pagkapilang oh.
Mama ka bainte, Utoy.
Dami rin sakay na, no? Tracking. Ayos pala ito sa Divina Gracia eh. Biyahe ng gabi, no? Ito naman si Unang paalis ngayon mga kamamay, no? eight thirty. Hello mga kamamay, nakiling. Daming karga ni Natasha. Puro private.
Naka, ano, nakapulupot dyan sa labas.
Lupot daw ang lupid.
Kaya kayo kukurkuruan.
Lalabas na yung aso. May aso yung Natasha. Nauna pa bumaba. Uhuy. Siya pala ang chief mate. Chief mate ng Natasha. Eh, bumaba na. <laughs> Yun na, umalis na. Bilis, no? Dumating ng anong oras yun? Alas sais. Alis naman na alas otso. eight thirty-four mga kamamay, eight thirty-four umalis na si Uno. Yun. So yun mga barko ngayon mga kamamay ngayong gabi, no? Si Natasha na lang at si Divina Gracia at si Ocho, no? Si Nueve, no? Sama natin si Nueve. Si Uno, paalis na mga kamamay, paalis papuntang Marinduque na naman. Balik na naman siya sa Marinduque. Napakasipag naman magbiyahe ng mga taga Star Horse. Nabalik agad. Yun. Rafael's Eggs. Yan. Labasan na. Ma'am, dito na po kayo mag-aantay. Sa tabi po. Lalabas po yung sasakyan. Ma'am, doon na lang po kayo sa tabi. Para paglabas po ng sasakyan. Tabi lang po, tabi lang.
Zero one ita.
Doon na, doon na, doon na.
Sige sir, okay.
Doon na, oh.
Pistuhan mo na, pistuhan.
Tigas.
Puro door to door yung karga ni eh, Natasha. Mga door to door. Oh. Lahat yan mga kamamay, oh. Yun, wala na. Palabas na lahat. Yun. Mga pasahero ni Ocho, mga kamamay, papasok na yun. Ayan, oh. Paalis na. Reyna Divina Gracia, mga kamamay, no. Time check tayo mga kamamay, alas diyes onse na, no? Alas diyes onse. Yun, nakalis na, oh. So yun, shoutout nga pala kay Ma'am uh, Ma'am Vergara, no? Na sabi nga po ay uh, nagpasalamat sa uh, pagbanggit ng sa kanyang anak, no? Sa kanya, no? Maraming salamat po ma'am, no? Sa walang sawang suporta. At sabi pa nga niya ay patatawin ako ng Marinduque o kaya Romblon. <laughs> Uh, siya ang sagot. So sponsor daw niya, no? So yun, ang ganda sana, no? Kaso nga lang po ma'am ay uh, kumbaga kulang pa po kami, no? Gawa ng mga nasa labas pa yung mga may mga kasamahan, nakasuspindi pa, no? Kaya mas ganda sana nung. So maraming salamat po ma'am, no? Kung uh, magi-sponsor nga si ma'am. GCash mo na lang ma'am. <laughs> GCash na lang daw. <laughs> GCash mo na ma'am. Sana all. So yan na si Ocho mga kamamay, nagpapasok na po ng mga sasakyan mga kamamay, no? So yan po yung mga panakay niya, oh. Mga mahaba ito. Yan, mga mahaba yan. Lahat yan. May mga karga sigurong simento yan, no? Yung iba yung mga plywood, pang construction supply, no? Yan. Alright. So di rin natin maabutan ito mga kamamay. Abutin ito ng mga alas dose si uh, onse, no? At abutin po ng ang kanyang eleven thirty, abutin po ng alas onse mga kamamay, gawa ng mga pagpapasakay nito. Yan.
So yun, maraming salamat po sa mga uh, nagtangkilik sa ating mga videos, no, sa mga na-updates po ng uh, tungkol sa biyahe, no. So yun, maraming salamat po sa inyo mga kamamay and magandang gabi po. And God bless, no. Hanggang dito na lang po ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang updates natin. At uh, pakishare na lang din po sa ating mga videos mga kamamay. Maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe nag sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Bye bye. Ingat.